Mga kapuso, C C T V footage sang pagpundo sang Ceres Bus kag pagkayo sa banwa sang Tobias Fornier ginatutukan sang otoridad. Samtang bangkay sang magpamilya nga lakip sa mga napatay sa aksidente natalana nga dal-on sa South Cotabato subong nga adlaw. Si Tess Ordales nakatutok.
Ginabuligan na sa Antique Provincial Government ang pamilya sang maghimata nga nalakip sa mga napatay sang nahulog ang bus sa Pilas sa Hamtic, Antique. Suno kay P D R M O Head Broderick Train, ginaproseso na sang probinsya ang mga papeles agud mapadala sa South Cotabato ang bangkay ni Fritzy Alcala, isa ka tuig nga bata, Frederica Singh, kag utod ni Fritzy nga si Jesse Javellana. Wala pa man nakumpirma kung ipadala man ang bangkay ni Jo Marie nga bana ni Fritzy. Madumduman nga nagbakasyon lang ang mga ini sa Guimaras kag naglagaw sa Iloilo antes nagpadulong sa Antique agud magbisita sa pamilya ni Jo Marie sang natabo ang aksidente.
Base sa Thursday, no, mapagwa na ang ilang mga bangkay para makapauli naman sa ilang residente. So ang iba nga mga bangkay nga ara sa funeral parlor na mga apat naman ang nakabalik, naka, naka na, na transfer na sa ilang mga residente.
Naghalad naman sang pangamuyo, nagsindi sang kandila kag naghalad sang bulak ka mga katapos ang isa ka N G O sa banwa sang Hamtic sa lugar kung saan nagluntad ang aksidente. Suno sa tagpamuno sang grupo, isang ilabyan sa mga napatay, gani pamaagi ini nila agud ipangamuyo nga hindi liwat matabo ang aksidente nga nagkuha sang kabuhi sang labing-walo tanan ka mga biktima.
Nagkanta kami dito sang flower offering, uh, candle lighting, then nag-prayer kag nag-blessing kang area nga sila gid nag-spearhead sa pag-pray over sa dito sa dalom gid.
Samtang padayon naman ang pag-imbestigar sang kapulisan sa kabangdanan sa pagkahulog sa Ceres Bus sa Pilas. Madumduman nga overspeeding ang isa sa mga ginalantaw sa otoridad base sa pahayag sa mga saksi sa palibot. Sa subong nagapakigangot na mga ini sa mga barangay nga nalabayan sang Ceres Bus. Sa Barangay Lindero sa banwa sang Tobias Fornier, nakuhaan sang C C T V nga nagpundo ang Ceres Bus na naog ang konduktor, ginsundan sang driver kag may gintandog ang mga ini sa magtimbang nga bahin sang bus. May pila ka residente nga nagbulig pa sa mga ini. Masobra apat ka minuto sang gindugay antes naghalin ang bus sa lugar. Plano karon sang P D R M O Antique nga magpakigangot sa Tobias Fornier M D R M O agud makakuha sang kopya sini.
Ebidensya pa na eh, nga uh, nag-check sila kang yung mga gamit, meaning kasi ang driver nakabatyag, may nabatyag na may diferensya sa salakyan. Basis man na siguro, makakuha sila ano, kang mga iba pa nga mga details.
Upod kay Romel Porquia, Tess Ordales, One Western Visayas.